Magde-date muna kami ng aking asawa. Ayan po siya. Maghanap po muna kami ng makakain bago kami pupunta sa aming uh, lola.
Destinasyon.
Sa may East Coast area. Ang hinahanap pala niya ay sinabawan. Ngayon. Ay, sinampalukan.
Sinampalukan.
So, maghahanap tayo dito ng kambingan. At andito na tayo sa may Upper Calarian. Ayan po. Medyo matagal-tagal pa. Ayan, mataas na naman ang gas at diesel. At nasa may intersection na tayo ng Santa Maria, Canelar. Medyo buti na lang hindi masyadong traffic ngayon. At andito na tayo sa may Santa Maria. Yan. Maghahanap na tayo ng kambingan ngayon.
Ito ko na ko si truck ah. Ah, finish naman no, neighbor, no?
Ndawe, four
Open niya siya ma?
Si open it. Abierto. Andito na tayo sa may S W Kambingan. Hindi pa pala ako nakapag-suklay, pero okay lang yan.
Okay. Cuanto man?
Dos rice.
Dos. Dos rice sir.
Uno papaitan, uno sinampalukan naman. Kaya naman.
Abar, cosa pa? Drinks.
Drinks, agua lang yun.
Agua lang? Agua lang.
Si.
Si agua dos bilog. Dos bilog. Si. Thank you, sir.
Thank you. Medyo papel.
Pulutan. <laughs> No. Bonito gila aquel ah, cabrito. Quiere man.
Pag yan decide to, man, man design, kanya kan mira.
Quiere man.
Ano man?
Sarap.
Hmm?
Sarap.
Gusto man, no?
Si Man.
Siya po na siya man, no? Peanut butter.
At andito na nga tayo sa East Coast Road. Medyo umaambon nga lang. Saan na nga ba tayo? Andito na tayo sa may... Man?
Sabi mo, Bualan?
Ah, uh, Bualan. Ah, Bualan ba? Oh, Bualan. Bualan. Nissan. Okay, andito na tayo sa may Cabaluay. Saan kaya yung galing? Siguro galing Pagadian pa. Medyo malapit na tayo. Yay! Pag Pagadian? Let's go to Pagadian. Hindi mo na. <laughs> Andito na po pala tayo sa may Cabaluay. Galing ng driver ko. Ang gwapo na. Ang gwa-, gwapo, gwapo ng driver ko. Kita naman. Ayan. Busog na po yan siya. Kasi kanina pa kami kumakain. Stop over, kain na naman. At hindi na rin niya naantukin. Kasi dumaan na rin kami sa Dunkin' para makabili ng coffee. <laughs> Ang ganda talaga ng view pag nasa probinsya ka. Diba? O, kita nyo naman. Ayan. Ang ganda.
Diba? Andito na nga pala tayo sa may Manikaan. So, tinahak namin yung shortcut para mas mabilis tayo makapunta sa bahay ng lola ko. Ayan, ang ganda ng lugar. Kita nyo naman, puro green. Wala masyadong bahay. Pero pag umabot na tayo doon sa may uh, bahay na nakikita nyo, medyo marami-raming bahay na yun doon. Ayan, ang ganda. Tingnan nyo naman. Dami pang punong mangga, oh. Dami talaga. At andito na nga tayo sa bahay ng aking lola. Let's go home now. Pauwi na po kami. Andito na naman po ang aking gwapong asawa, ang gwapong driver. <laughs>